What's up guys, nandito kami sa Green Ribbon. Makikikain kami ulit dito.
Gago!
Recipe ng mga Pinoy.
Tatlong tubig.
Oh, ganun pala yung magsama namin.
Ay, ano, ayaw mo ng matamis na doon sa pansit, ha?
Okay guys, andito kami sa ano bang, ayan, Green Ribbon, Green Ribbon. So may kain kami rito, alamin namin kung ano yung mga menu. Ayan, ito yung mga menu niya. Ito yung mga menu niya guys, iba-iba. Yan, makapamili kayo pagka nakapunta kayo rito. So ayan. Marami tayong pagpipilian dito pagka nandito kayo sa Green Ribbon, sa loob ng Madina lang. So ayan, makikita niyo yung mga niluluto nila. Ayan. Ayan, pwede nyo ano yan. Pwede kayo mag-order. Ayan, bagong luto. Ito. Saka ito, ayan. Manok. Ito, potato. Eh, may iba-ibang pangalan. Steamed vegetable with butter garlic cream. Chicken bomb. And then chicken fried rice. So marami, marami guys tayo dito mapipili. Tapos pagka gusto niyo namang mag-take out, yung mga tinapay na gawa ng ano, recipe ng mga ano, recipe ng Pinas. Ayan, nakikita niyo. So hanggang dito lang tayo mga kadad. Okay, yun na lang yung ano. So okay na mga kadad, naka-order na kami. So, hanggang sa muli.